Well, mga kaibigan, talo na naman tayo. Mga pambato natin, mga kapatid, talo. Isa na lang natira, mga kaibigan. Yung magbabalik at saka magtataas ng bandila ng Pilipinas pagdating sa boxing, mga kaibigan. Walang iba kundi ang tanging angas ng Pinas. Ang pinakamalakas na si Quadro Alas, mga kaibigan. So hoping pa rin ng mga fans at saka mga fanatics nitong ni Quadro Alas na siya ang magbabalik at saka magdadala ng bandila ng Pilipinas pagdating sa boxing, mga kaibigan. Ang tanong, kailan at saan ang kanyang laban? So hanggat wala pa, gingging lang muna kayo, mga kaibigan. Mga supporters, mga fanatics, mga haters, gingging muna kayo, saka magantay-antay lang. Darating din kayo dyan. Ang tanong, kailan?